May nine, Thursday, ikalawang araw ng rest day ko. Halika't samahan niyo na ako mamulot ng barya. Ito nga pala yung total area of coverage kung saan ako pwede mag-deliver. Ito naman yung actual na area ng mga tinatanggap ko lang na orders. Lahat ng orders na lalagpas sa circle na yan ay pinapa-auto-cancel ko na sa system. Yan ang isa sa mga diskarte ko para makarami ako ng order sa loob na isang araw. Meron kasing isang mall dito sa area namin na merong higit kumulang dalawang daang resto outlet na naka-under kay Grab. Kaya naman doon ako lagi tumatambay. Gaya ng order na to. Kita nyo, lagpas na siya dun sa circle na actual delivery ko. Kaya naman, pina-auto system cancel ko na siya. Allowed lang kasi kami mag-cancel nang hindi lalagpas sa ten percent ng total orders na na-deliver namin. At ito naman yung order na receive ko pagkatapos ko i-cancel yung order na yon. Diba mas malapit at mas mahal ang delivery fee? Tapos yung customer na yon ay malapit din sa dalawang hawker center. Kaya naman after ko ma-deliver, naka-receive agad ako ng order sa tabi niya. Eto, tatlong order agad na na-receive ko, o diba? Ganyan lang ang diskarte kay Grab. Ito naman ang kinita natin sa araw na to, one hundred ninety-six dollars and forty cents plus four dollar long waiting time incentive plus fifty-four dollars na incentive sa araw ng Thursday. Kaya naman kumita na naman tayo ng ten thousand six hundred eighty-four pesos sa araw na to. Diskarte lang talaga ang isang paraan para kumita ka ng malaki kay Grab. At huwag kalimutan magpasalamat kay Lord.